Hi mga katrops! Kumusta na kayo dyan? Naabutan na naman tayo nito ng gabi. Grabe! Unlimited tayo sa biyahe ngayon mga trops. Kaya lang wala, <laughs> wala tayong video. Sayang, napakadami pa naman yung biyahe natin. Isipin mo ako mga trops ha. Pero yung biyahe natin mga katrops, ah, isang guest lang pero napakarami. Ang daming pinuntahan. Ah, unang-una sa Greenbelt Residences umaga. Tapos ah doon sa, kung pamilyar, sino mang pamilyar doon, doon sa may Santa Ana, ah, sa may Santa Ana Hospital. Tapos ah, Makati Circuit. Tapos bumalik ulit ng ah, pumunta kami ng Makati. Diyan sa may Shangri-La, Makati Siyang. Tapos pumunta ng ah, pumunta ng Forbes, kung pamilyar kayo sa Forbes. Tapos pumunta ng ah, nag-B G C. Tapos pumunta ng East Ocean Palace. Grabe. Sulit yung isang guest natin, napakadaming pinuntahan. Kaya ayan, naabutan tayo ng ganitong oras. Ah, time check natin. Ah, time check, time check, time check, time check. Ah, ten thirty-one. So grabe. Nasa area tayo ngayon mga trops ng ah, market market. So pauwi na tayo. So dito na tayo sa pa-B G C na tayo mga trops. Kaya ayan, so unang-una, ah, batiin ko sa lahat ng na, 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 nakapanood nito ngayon, yung video na to. Ah, good night sa lahat, yung natutulog na. At yung pauwi pa lang, ingat kayo. At kung nandyan na sa bahay, sana all, ah, tayo pauwi pa lang. Kaya yung video natin, ah, ito lang sa front lang, walang sa, wala, di tayo makikita kasi gabi. So medyo okay yung cam natin ngayon. So may nag ano lang sa akin, ah, nagturo. Ah, sa marami pa lang salamat. Ah, di katulad ng mag-video tayo ng gabi na medyo medyo malabo o medyo may ano, parang hindi malinaw. So ngayon medyo ining okay siya dahil ah, may nag-P M sa akin na ganito ang gawin mo pag video ka ng gabi para medyo ah, maliwanag. Pero ayan, so thank you very much sa nag-P M sa akin, nagturo sa akin. Ayan, so medyo malinaw siya.
Hindi katulad nung mga video natin na medyo ano siya, ah, tawag nito, medyo malabo. Ah, ito medyo okay siya. So nasa area tayo ng C five na mga katrops. So sana, ah, ay ay, ito na, ito na, ito na. Ito na rin yung sinasabi ko sa inyo mga katrops na umaga man, mapaaga ka man uuwi o mga ganitong oras uuwi. Yan. So yan mga trops, ako nag-umpisa ng mga traffic mga trops dahil ang kalaban mo nito mga trops, ah, mga ano, mga malaking sasakyan, mga trailer. So sa nagmumotor dyan, ah, ingat-ingat lang kayo pa uwi pag mga ganitong oras dito banda sa C five. Dahil wala, ta-, wala tayong kalaban-laban pag magmotor, pag masagi tayo nito sa mga malaking sasakyan. Kaya so yung, yung kanina pala mga katrops, ah, mayroong na aksidente doon, doon sa may Santa Ana. Ah, malamang may nag-upload doon na video kasi nadaanan ko lang yung grabe sa pool talaga yung motor. So ang nangyari doon mga katrops, nakausap ko yung driver ng jeep, yung nakabangga. Kasi yun nga, ah, galing nga kami ng, pumunta nga kami ng hospital ng saan, Santa Ana. Tapos yung aksidente pala noon, yung nagmotor, yung nabangga, doon din pala dinala sa Santa Ana Hospital. Kaya ang nangyari, nagkita kami doon. Nag-usap kami doon. So sabi ko sa kanya, sabi ko, sir, ano bang nangyari sir? Sa ano, ganito, ganun. Ah, sabi niya pala, nawalan preno yung jeep. So yun na daw ang sabi niya. Kaya lang, yun nga, ah, kawawa naman yung driver ng jeep kasi ah, ang sabi ng nasagasaan niya, yung asawa niya o yung mga kapatid na yung lalaki, na bayaran lahat ng gastos, ospital, pang-ospital, danan-danan, tapos ah, bayaran niya pa, bayaran niya pa yung tatlong araw na hindi siya pumapasok sa trabaho. Kaya kayo mga katrops, sa palagay niyo mga katrops, tama kaya yung sa side ng aksidente? Kasi kung sa akin, ang may-ari ng jeep gusto tumulong sa yung sa driver. Eh yun nga, ah, wala man talaga yung, wala din naman talagang pera. So pinagpayuhan na lang na yun nga, ah, sana mabawas-bawasan yung ano, kasi ang estimate yun mabayaran lahat mga trops, hindi naman gaano kalakihan, sa gastos lang. Kasama na yung, kasama na yung ang damage yung mga trops, yung motor niya, tapos yung paa niya, parang di ko rin alam kasi pinapa-x-ray pa daw yon, yung paa niya.
Tapos yung pagpasok niya sa trabaho, yun lang ang hinahabol sa babae na sagutin nila yung gastos. Pero ang sa ano naman, ang sa side naman dun sa jeep, yung driver at saka yung may-ari, baka naman daw pwede ah, mapatawaran ng ano, kasi wala din naman yung hanap buhay yung jeep, ah, yung driver ng jeep. Kaya ayun, so sa madaling salita mga trops, ah, ang aksidente kasi talaga mga trops, ah, hindi natin maiwasan at saka wala naman talagang kagustuhan na maaksidente ka, na madisgrasya ka. So ayun, so kahit ano man, gaano man talaga tayo mag-iingat, pag ikaw talaga na time na maksidente ka, maksidente ka talaga. So papasalamat tayo sa ano, sa may tumawag. Tumawag mga katrops. Dali lang mga trops, sagutin ko muna. <laughs> Ayan mga katrops, so pasensya mga katrops ha, medyo naputol yung usapan natin. Ah, kasi ang nangyari din kasi mga katrops, ah, nag-update ako sa schedule ko bukas, biyahe ko. Kaya yung nag, ah, nag-ano natin ng biyahe mga katrops, kawawa naman yon. Hindi pa nakauwi. Nasa ano pa sila mga trops, ah, nasa, nasa office pa sila dahil nagbubuk sila ng Joyride, Move It, uh, Lalamove. Ah, walang nag-accept sa kanila. Kaya ayun. So hindi rin din pwede natin yun sila balikan kasi uh, nasa area na tayo ng C five. Ah, late kasi yung ano nila, ah, late kasi yung nag-update sa akin. Sinabi ko na kung maaga pa sana kayo nag na wala kayong mabok, pwede ko kayong madaanan yung nandun pa ko sa area ng Makati. Kasi yung sasakyan ay hindi pa naman ako, hindi ko pa nagrahe. Ah, pwede ko silang daanan, i-drop ko muna sila bago ko i-grahe sana yung sasakyan. Kaya ayon, so nung nagrahe ko na sasakyan, binalik ko na sa B G C, nagpalit ako ng sasakyan pa uwi. Saka tumawag na nandito na ako sa C five. Kaya yun mga trop, so ayan, so hindi natin sila na ano, sabi ko na lang sa kanila, pag hindi kayo makabok, baka may taxi dyan, ah, magtaxi na lang kayo. Sabi din naman nila na maglakad, sabi ko wag kang maglakad, wag kayong maglakad kasi gabi na, ah, hindi natin alam ng pag ano, baka ma-hold up pa kayo dyan sa ano. Kaya ayun, so sana ah, safe sila sa pag-uwi kasi gabi na rin. Ah, ayun. So yun po yung ano natin mga katrops. Update natin mga katrops, grabe.
Ang traffic talaga mga Trops, psst, puro mga malaking sasakyan. Ay, ay, sumingit pa yung isa. Sige, sampa ka dyan. <laughs> Ayan mga Trops, nakita mo yung mga gilid mga Trops, yung, yung simento na maliit mga Trops dyan. Ang dami ng mga kotse dyan sumampa dyan dahil hindi kasi yan makita mga katrops kasi mababa eh. Kaya yun, so lalo-lalo pag may sumingit na dito sa gilid, tapos parating na yung mga ganon na nakikita nyo kanina. Kaya yun, so daming mga kotse dyan na sumampa dahil hindi nga makita, tapos hindi din pansinin kasi wala din namang mga reflector. Kaya ayun, so yun ang mangyayari. So ayun mga Trops, oh. Yan, dito sa gitna mga Trops, puro na yan mga six wheelers, ten wheelers. Yan, ayun ang, yan yung pag mga ganitong oras mga katrops. So madalas ako nagmumotor mga katrops, kaya konting ingat ako pag mauwi ako ng mga ganitong oras. Pero maganda sana magmotor dahil uh, nakabudget ka sa oras, tsaka nakabudget ka rin sa gas, nakasave ka. Kasi pag mga <laughs> grabe talaga yung Lalamove, oh. Gusto talaga niyang lumusot. Pinili talaga niyang lumusot, kaya nagbusina yung ano, ya wing van. Kasi alanganin din kasi niya, pero pinili talaga niyang lumiko. Lumusot siya kasi pahuli Vargas yung mga katrops eh. Kaya yun ang nangyari. So ayan mga katrops, so thank you for watching mga katrops. Ah, uh, good night sa lahat. Yung natutulog pa lang, patutulog pa, matutulog na. Uh, tayo, uh, pauwi pa lang. So nasa area pa tayo ng uh, C five. Ah, uh, unang-una, bago to, bago ko i-off yung video natin para sa mga followers and viewers. Ah, uh, ulitin ko, good night sa lahat ng nakakapanood nito, sa hindi pa <laughs> natutulog. At pangalawa, uh, thank you Lord, uh, natapos na rin yung biyahe ko. At sa lahat ng nagbibiyahe, sa lahat ng ganitong trabaho, maraming maraming salamat. At kung nakauwi naman sila ngayon, nakauwi sana sila ng ligtas, walang problema, safe sila sa pag-uwi. Gabayan din araw-araw sa lahat ng mga ganitong trabaho na laging nasa kalsada, naghanap buhay. Lord, thank you sa lahat-lahat na nandyan kayo lagi sa akin, sa lahat, hindi lang sa akin, sa lahat ng mga mga naghanap buhay para sa pamilya. Uh, ulitin ko, God bless to all and thank you for watching my short video. Bye-bye!